Welcome to another vlog. Samahan niyo kaming muli sa aming backyard gardening. Itutour ko kayo sa aming munting garden. So ito na yung aming update sa aming mga kamatis. So medyo madami siya. So nagulat lang kami kasi meron ng naunang pumitas. Yung mga okra namin, which is sobrang sagana yung pamumunga niya na nakailang harvest na kami. And then meron kaming mga tanim na pechay dito, which is medyo malalaki na rin siya, may kangkong din. So dun sa bandang gitna po ng mga pechay, pwede na siyang i-harvest anytime. Ayan po. Kapag marami po yung bunga ng kamatis, bumibigat po yung mga sanga po nito. Kaya linagyan po namin ng tungkod, which is DIY lang din. So ang daming bulaklak ng aming mga okra na anytime soon mamumunga yan ng paulit-ulit. So as you can see, sobrang dami ng mga bunga niya. Meron po akong kasama ditong makulit na bata, kahit pawis na pawis na siya, sunod pa rin siya ng sunod. Naaapakan niya na yung aming mga tanim na mga gulay. Ayan po siya. Dito po tayo sa kabilang side po ng aming garden. Meron po tayo ditong tanim na maliliit po na okra. Tapos yung mga sitaw po, linagyan na rin siya ng gagapangan. Ayan po siya yung sili. Tapos meron pa kaming mga kamatis din dyan, pechay din po. Ayan po siya. Sobrang dami. So anytime, pwede tayo kaming mamitas ng aming mga gulay at pwedeng kainin. So ayan nga po, namitas na po ako ng aming tanim po ng mga okra. So medyo madami-dami din po yan.